Ano to? Hindi dumi yan. Hindi basta dumi yan. Pamambabae ha.
Ano bang babae? Wala akong babae.
Kala mo ducks yan.
Ang itsura kong ito? Ang babae pa? Wala akong alam dyan na ako ba pagbintang na ng babae. Ikaw lang sapat na eh.
Wala si Katabaw. Nagpapagupit. Ngayon, may naisip ako eh. Gaganti ako. Kailangan ko gumanti doon sa ginawa niya sa akin nung towel prank na yun eh. Lalagyan ko siya ng lipstick mark sa damit niya. Manda ka. Eto. Hindi pwedeng hindi ako gaganti sa kanya eh. Kailangan mapulang mapula. Ha! Kala niya, pinaiyak niya ako. Tingnan natin ngayon. Pagdating niya, tumago ka na lang tindo sa gilid.
Sige.
<laughs> Game.
<clears throat>
Mm.
Ano?
Ang tagal mo.
Ang tagal mo eh. Matagal doon sa gupit. Ano yung gagawin ko? Oh.
Kung wala nang...
Haba ang pila.
Mahaba ang pilong kalokohan mo.
Oh. Bakit?
Patingin nga.
Oh. Ano? Oh, ano? Ayos ba ang gupit? Ha?
Patingin.
Ha? Oh.
Umupo ka.
Bakit?
Umupo ka.
Oh.
Ano to?
Anong ano to?
Ano to? May pula oh.
Anong pula?
May lip, may lipstick mark.
Lipstick mark ba yan?
O ano yan?
Lipstick mark ba yan? Tingnan mo nga.
Ay ano nga yan? Ba't may pula?
Ano ba yan? Oh.
Anong aywan mo? Eh damit mo yan. Nagpagupit ka lang naman.
Oo oh, nagpagupit lang ako. Eh.
Ay bakit nagkakapula ako? Nagpagupit ka lang naman. Dapat pulbo yan o di kaya mga buhok-buhok. Ni wala man lang buhok-buhok oh.
<laughs> Hindi ko nga alam yan. Oo.
Paano hindi mo alam? Eh katawan mo yan, damit mo yan.
Malay ko, malay ko may mantsa yung...
Ikaw, kaya pala kaninang umaga, excited ka, excited ka lagi. Sa, mayat maya mo sinabi sa akin magpapagupit ka. Tapos ang ano-ano mo dito, ang sipag-sipag mo, excited ka, parang may tatagpuin ka.
Ano tatag? Wala akong tinatagpo. Nagpagupit lang naman ako eh. Malay ko ba, malay ko may dumi yung ginamit na...
Hindi dumi yan, hindi basta dumi yan. Ako, wag mo ako pinagloloko.
Tingnan mo nga, oh. Hindi naman yan halatang... Hindi. Mukha bang labi yan?
Oo.
Oo. Tingnan ko nga ng tsura niyan.
Amoyin ko. Oh, amoy lipstick, amoyin mo, amoyin mo.
Oh, bibintangan mo na naman ako. Oh.
Ikaw, napaka kapal na mukha mo pa mambabae, ha?
Ano bang babae? Wala akong babae.
Kala mo, ducks yan.
Oh.
Nakadamay naman itong akin. Ano ba ito?
Dax ba yan? Parang babae ka?
Ay, saan? Wala akong babae. Sorry, sorry. Kung... Paano naging lip... Paano naging lipstick yan? Tsaka palagay mo ba sa akin magbababae pa? Itsura kong ito? Mambababae pa? Palagay mo ba sa akin magbababae? Nakila nakilala mo ba ako ng bababae?
Aba, malay ko.
Oh.
Aba, malay ko.
Dapat noon ko pa ginawa yun kung mababae ako. Sorry, sorry, naisipan mo. Kontento na ako sa'yo. Palagay mo, mga ano pa ako ng iba.
Oo.
Oo. Hindi ko na, hindi ko na nga maano yung ugali mo. Magdadagdag pa ako.
Tigilan mo, ha?
Oh, wala nga akong ginagawang masama. Nagpagupit lang ako. Mamatay man ako dito sa pinagkakaupuan ko ngayon.
Eh, bakit nga may pula yan? Yun nga, ipaliwanag mo.
Hindi, hindi ko nga iba kayang ipaliwanag. Hindi ko alam kung paano nangyari.
Oo, naku, naiinis ako sa'yo eh. May ebidensya na, tatanggi ka pa.
Kahit ba may ebidensya dyan, hindi ko nga alam kung ano nangyari dito. O, tsaka, mukha bang, mukha bang halik yan? Mukhang kinuskus lang na kung ano yan eh.
Ay, di ba nga, pag, hina, pag hinal ka kinuskos, ano ba yun? Ano yun, hindi lalapat? Hindi kukuskos?
Ah, ano yung gaganon? Tapos sa likod ko pa?
Eh, bakit nga may ganyan?
Hindi ko,
Ano nga yan? Hindi ka naman napapadikit sa kung saan doon.
hindi ko nga alam. Paano may yung telang binalot ko sa ano, sa kulay itim.
Kulay itim yun.
Eh, malay mo akong pinagpahiran ng lipstick yun.
Paano magiging pahin yun? Eh, dapat natuyo na yun.
Hindi, hindi ko alam. Itatanong ko doon bukas. Wala akong alam dyan na ako ba pagbintang na ng babae. Ikaw lang sapat na eh. Tapos,
Ako hindi ako nakikipagbiroan sa'yo, ha?
ay, hindi naman ako nagbibiro eh. Mukha ba ako nagbibiro? Mukha ba ako nagbibiro? Oh.
Tsura mo, kakainis ka.
Hindi ko naman alam yan kung saan galing. Oh, parang kinuskus na kung ano lang yan eh. Sabi mo, baka amoy, amoy lipstick lang. Dami-dami mo agad sinasabi. Makakapambabae pa ba ako nito sa pangit kong ito? Kainamon ka naman lagi sa akin eh.
Iyak ka na.
Ako kasi lagi kong bibintang eh. Ito kasi...
Iyak ka muna.
Ayos ko, iyak ka muna bagang.
Iyak ka muna. Iyak ka muna. Iyak ka muna.
Tigilan mo nga ako.
<laughs> Iyak ka muna. <laughs> Iyak ka muna. <laughs> Umiyak ka muna.
Sorry,
Bago ko i-reveal.
sorry, sorry, sorry.
<laughs> Ayan.
Ano yan? Sorry, sorry, sorry ka, sorry, sorry ka. Sabi, sabi, sabi na eh, parang kinuskus na kung ano eh.
<laughs>
Hindi naman mukhang labi ito eh. Pagbibintang ko.
Iyak muna. Iiyak na yan. <laughs>